kung pang uh, gabi po sa inyo lahat. Alam kong malungkot tayong lahat sa nangyari, no? Alam nyo, kwento ko lang po sa inyo ang huling balita ko kay Tatay Digo. Matagal kaming magkasama ay, higit pa sa tatay ang turing ko sa kanya. 1998, una po akong nanibigyan sa kanya. Hanggang 2022, kahit senador na po ako, sinasamahan ko siya hanggang sa huling araw ng kanyang termino, sumama po ako hanggang makauwi siya sa bahay niya noong June 30 of 2022. Alam ko yung hirap na niya. Atos, hindi na lang maka, makasuot ng medyas. Sinong magbibidya sa kanya doon? Alam niyo, alam niyo, nakausap ko kaninang madaling araw si Attorney Miguel Lea pagkatapos ng hearing nila at saka si Ma'am Kaya siya nag... ganun siya magsalita. Dalawang dahilan, maaaring nag a sa, sa oras at ang pinakamasakit sa lahat yung sinabi sa akin ni Attorney Miguel na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya. Alam niyo ba? Hindi nga niya alam kung ano yung gamot na iniinom niya. Binibigay sa kanya ng nurse niya. kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawa nyo ng paraan paano siya ibalik dito. gusto nyo basahin ko yung mga medisina niya. minsan nagtitwitch yung kamay niya sabi ni Bingbong Kapon. Kaya sa lahat ng mga politiko na nakinabang kayo sa panahon ni napinansin kayo ni Tatay Digo anin na taon kayong pinansin ni Tatay Digo yung iba dyan pinupuntahan pa namin yung birthday Makakatulog pa ba kayo? Ha? Ah, tulungan nyo naman si Tatay Tikong. Alam nyo, hindi naman katakas si Tatay Tikong. Nung Sabado, maraming nagpapayo sa kanya kami, sinabihan namin, Tatay Digong, magpaliban mo muna. Magpaliban mo muna yung pagpapauwi mo rito. Alam ni Mama Anilet yun, alam ni Iyes yun, alam na mga kasama niya. Dahil meron na pong threat sa kalusugan niya, sa buhay niya. Hindi natin alam eh. Pero mas pinili niyang umuwi at harapin. Ibig sabihin noon, hindi tataka si Tatay Digong. Hindi tatakpo si Tatay Digong na hindi na nga niya kaya tumakbo. Nakasungkot. Kaya pa ba niya tumakbo? Mga politiko, nananawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa anim na taon, hindi namin kayo pinabayaan. Tulungan niyo naman, Tatay Digong. Tulungan Tulungan niyo naman alam nyo ni, pagdating niya ako mismo meron na akong pass para sunduin kasama ko yung tatlong doktor niya then schedule po sa magpa-check up sa Cardinal Santos then bagamat since 2022 di na kami nagkaka alam nyo 1998 hanggang 2022 Halos araw-araw kami magkasama. 360 days, out of 365 days, magkasama kami. Noong 2022, may trabaho na po ako bilang senador, hindi na ako nakakasama sa kanya. Pero hindi ko po pinapabayaan yung medical niya dahil yun po ang pinangako ko sa kanya hanggang sa pagtanda niya, hanggang sa kamatayan niya, hindi ko po siya iwanan. Lalo-lalo na po sa medical. Alam niyo, Nakaraang apat na buwan, monthly siya nagpapa check up. Yung dinidrip po siya. You may check with the doctors. I-check niyo sa hospital. Nasamahan ko siya doon. Tinidrip siya para umabang niya yung buhay. Scheduled siya March 12. Kung ngayon, pati gamot ipagkakait. Sinong mananagot niyan pag may nangyari kay Tatay Digo? Bagat! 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 February! Umbisa ng December. Diyan sa Cardinal, sinamahan ko siya. Alam mo, sinamahan nila. Enero, bumalik-ulik kami. Pebrero, bumalik-ulik kami. March 12 po schedule scheduled uli para sa pagpapagamot niya pero pinagkait nila pati gamot ayaw ibigay sa kanya alam niyo wala siyang sinelas pati sinelas pati sinelas niya, pati sinelas niya? wala nakapaa huli namin pag-uusap nasa erotano siya sabi ni Bingbo Tony Major Dea nakapaa siya Buti nalang may nagsuot ng kanyang suot kahapon. Na, oh. Hindi na kaya. Ang lamig doon. Oh, okay. Alam mo, salamat sa piloto niya. Isang co-pilot doon. Binigay niya yung kalo niya kay Tatay Digong. Alam nila malamig. Bina, binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Atty. Medjordea, Saan siya dinala? Alam ko na umulay na kayo. Nakausap ko si Kitty kahapon. Alam niyo, bilib ako kay Kitty. Sa murang edad na 20, dapat hindi siya kasama sa politika. Dapat nag-aaral siya ngayon. Pero sinama siya sa dumi ng politika. Tinawagan ko siya kahapon. Sabi niya, ninong niya ako eh. Sabi niya, ninong bong. Hindi ko mapigilan umiyak. First time ko umiyak talaga. Parang na, kausap uh, siya. Sabi niya sa akin, ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Pero wala na akong tatay. Sa kurang edad, Katie, Sobrang tapang ni Katie. Sabi niya, Ninong, be strong, be straightforward. Ito yung panahon na magkaisa ang Pilipino. Magkaisa tayo para kay Tatay Digo. sa po, kung marinaan po tayo, huwag po tayo gumawa ng bagay na ibabalik sa atin. Mga Pilipino, magkaisa po tayo para kay Tatay Digo. Importante muna ang kalusugan, kaligtasan, at kalayaan ni eh, Tatay Digo. Alam ko mga politiko, nakikinig kayo. Konsensya naman kayo. Anim na taon kayong minahal ni eh, Tatay Digo. Pinansin kayo, minahal kayo pinaglingkuran kayo.